B G T ito, no? So, two fifty amperes.
Dito ang bossing.
Patingin nga kaya.
Lagay mo sa kotse mo, bossing. Murang-mura yan, boss. Meron tayong pandikit.
Di ba three hundred dalawa?
Hindi kaya, boss eh. thirty thirty lang tubo namin. Sa Divisoria, boss, two fifty pa benta niyan isa. Sa baba.
Patingin nga yung katabi. Sir, kawa ba yan?
Ito, ito kasama niyo, Shirokawa. Ayan, dalawa lang ginawa niya.
So mga guys, nandito tayo sa mga about ng mga mga karakter, mga Dragon Ball, sa mga ano, iba't ibang mga karakter po ng mga guys.
two fifty po pag may set.
Ano pandikit nito, kuya?
Kaya ang pandikit niya man.
Sa ino, sa ino. Sa ino.
Pandikit.
May pantikit na?
Double sider lang to eh.
Ah, double side. Ah, double side. And mga, so magkano mga presyohan yan?
Kaya lang, boss.
Magkano presyohan ito, boss?
two hundred.
one seventy lang.
two hundred yung mga guys, yung mga karakter mga ganito guys. two hundred. Ang dami nitong pagbibilihan mo mga guys, yung mga ganitong uri ng mga ano, mga karakter dito mga guys.
Kaya isang dyan, pare.
Aalis na dami.
Kaya ano, yung mga tape.
So magkano naman itong binta to? Ganito.
Tatlo pa, tatlo.
Ito magkano ito mga ganito?
Teka lang, pre.
Tumbler. Yan, boss.
Jeffrey.
Nakaset.
Ito, ito.
Ay, one K. Pag nakaset, eight fifty, lima na sila.
Ah, limang piraso bawat ano, isang set.
Ayan po. So limang piraso, lima, five hundred, limang piraso, five hundred. So mga ganitong mga lopin, mga ano, three fifty.
three fifty isa. Pag set, tatlo kasi yan eh.
Ah, tatlo. Sa isang set.
Pag nakaset silang tatlo, eight fifty.
Ah, bawat set pala ito mga sa mga eight fifty mga ala.
Kung single lang, three fifty isa.
Pag single lang, three fifty.
three fifty.
Yan sa mga ito single mga three fifty ito mga guys, mga ayan, ano to.
Yan, four fifty. Naruto, four fifty.
So ito naman magkano naman to?
nine fifty, boss.
eight fifty?
nine. Kasama tong, oh, may box yan.
nine fifty? Ah, may box. Oh, mabigat solid to mga guys, mabigat. nine fifty to mga presyo ito mga ganito, nakapag-solid yung bigat na ito mga presyo, ano ng karakter ito, no. Lopin mga guys, so mabigat na hindi ordinary plastic, mabigat. eight, nine fifty po. So, negotiable pa rin nine fifty. May tawad pa yung nine fifty po mga guys, yan, yan.
Ano bigay natin to? nine hundred? nine hundred.
nine hundred.
nine hundred, sir.
Uh, nine hundred presyo ano sa mga ano, mga ganyan, no. Sa mga ganyan, magkano naman yan?
Gojek, ah.
Ha? Dragon Ball. Magkano yung Dragon Ball? nine fifty rin yung mga yan.
Ito, seven fifty.
So, iba't iba't mga itong mga karakter naman doon, mga sa dalawang daan lang yan guys, mga ganyan. Tropa, hindi ka na nagano doon ah. Magkano naman yan?
Ito na ako eh.
Ah, dito ka na. Dito no, sa mga ano. Magkano naman ang partida yan? Magkano ang parte, presyo naman? Depende sa laki.
Oo.
Sa mga gagano sa mga maliit, magkano naman to?
one seventy.
one seventy. So, highest price malalaki, magkano?
two hundred.
two hundred sa mga, sa mga tumbler po mga guys yan dito. Sa mga laruan dito, mga tumbler nito, sa mga, yan, sa mga, so three fifty bawat isa, no? Pag single lang.
Pag single. Pag tatlo, one fifty, eight fifty.
Yan, mga three. So mga tatlo, pag pare sa mga package sa mga ito, tatlong piraso, eight fifty ang mga labanan. So pag single pa nga ito, ganito, Vegeta to, no?
Ah, pili ka na.
seven fifty.
seven fifty Vegeta. So itong, ayan.
one seventy lang. Yan, two hundred, one liter.
Ayan, Dragon Ball Vegeta. eight fifty.
seven fifty.
seven fifty mga so pag single lang. Yan.
Matagal bago siya ma...
fifty, mayroon pa sa mga iba't ka mabigat sa mga, mga solid na plastic to. Mabibigat to, yan. Ito Vegeta rin to, no?
Opo. Kaya five hundred lang.
Yan, mga five hundred.
Yan, one set. three hundred.
Ayan. Okay.
Pero pagka wala,
Ay, salamat po sa.
two hundred lang.
Silang ano ito mga isa mga about ng mga naglalatag dito sa mga ano dito sa ay, meron tayo ito, update natin ito mga presyohan ng mga about mga tools dito. Boss, wala. So, so magkano ng DeWalt, boss? So DeWalt natin magkano mga presyohan ng welding machine? Portable.
two eight na lang, sir.
two eight. So itong boss pa magkano?
Tayo, magkano last price mo dito?
Dalawang libo. So two fifty amperes mga guys. So dalawang libo uh, boss. So mayroon naman tayo rito na uh, ilan to? Ilang amperes to?
three hundred up.
three hundred amperes na DeWalt.
two fifty up.
two fifty. Magkano naman to?
two eighty lang naman.
two eighty mga guys, yung mga ganitong ori ng mga yung dalawang libo ito maliit sa mga
Ayun, dalawang libo.
Magaan lang yan, bitbitin.
hmm. So itong mga portable natin itong ito boss, magkano naman to?
two five.
two five. Negotiable pa sa DeWalt, negotiable presyo.
Pak yun. Ah, negotiable pa.
Presyo na ito. Mayroon na itong makita ganun ito yung presyohan din.
Parehas lang.
Parehas lang two five lang din mga guys, mga okay, sa mga yun, pang ano sa mga sasakyan no?
May hammer kasi ito eh. Oo.
Sa mga motor, so two five lang.
Pampaklas.
So ay may mga bala na siya.
Saka may ano, may kasama na siya mga bala. Yung iba kasi wala.
Mga ano, oh. So isang bat ilang battery na?
Dalawang battery.
Dalawa.
Dalawang battery, isang charger, bala.
Dalawang battery po mga guys yan, yan. So mayroon naman tayo itong pang video natin, duty natin mga pang ano, hammer. Ano tawag nito?
three eight, ah, chipping gun.
Saving gun three ito mga guys, mga yan, three ito mga guys. So mayroon naman tayo rito mga yan.
Alin po? two five po.
Pang, pang ano lang sana.
Pambarina lang yan po rito na.
Yung pang bookbinding pero ano yan, ano?
Magandang gamitin yan. Magamit na gamit yan. Lalo pag nagkabit ka ng yero sa taas.
Yung twelve volts lang, sir. Kung gusto niyo yung twelve volts lang kasi ito twenty-four volts eh.
Ayan, hindi ka na magbibitbit ng
May hammer to eh.
So may hammer na siya.
Ano yan, yung gusto yung saksak talaga.
Tsaka hassle pa yun. Dala-dala ng cable.
<clears throat> Ah, barina talaga siya.
Sumabit pa yun eh.
Eh, yung mga barina talaga siya, yung two hundred fifty amperes na ano.
Sabit Kadalasan ginagamit niya yung pag nag-iibog, kabit
Walang maliit lang pang bookbinding.
Eh, yung pang ceiling.
ng yan eh.
Yung maliit lang ba yung kailangan mo?
Oh, maliit. Pang ceiling sa mga guys.
At saka ito, oh, meron kayo, saan kayo ito mabili, oh?
Jackhammer po mga guys. Uh, jackhammer na makita seven hundred, ah, seven thousand five hundred.
Wait lang ba?
Yan, seven thousand five hundred.
Ganitong stapler, oh, meron kang ma- na,
Ayan.
Surrender lang ang plastic dyan.
pang ano na talaga ito?
Kahit na hinaka.
Opo, yung maliit lang.
So yung ano, itong cut off, pagkano naman yan?
Pi- Pinakamaliit na
four five.
four five.
ito?
So makita rin yung mga guys yan.
Sa barina po yan po pinakamaliit.
So five lang to, negotiable pa rin yung mga about mga ano, mga about dito mga guys.
Vlog niya, may titik sa kanya.
Ayan, so
Ay, yung ano,
Ayun o.
Dartek ang Ah, sir, wala po siya kasamang ano.
yung ano ba yun? Dig, ano ba ito?
Pag ganyan po, wala kasamang mga bala.
Sinso?
Senso.
Bibili pa po kayo ng bala.
Magkano ba yung presyo ng sinso?
Ang isang set po ng bala niya,
Yung mga sinso na mga guys mayroon.
ito yung pinakamura.
yes po, yan po yung pinakamaliit pa.
five.
two five ang sinso electric. Yan. Ah, ano siya, electric. So pwede siya isaksak na ano, di saksak na sinso. Kaya po, di saksak sa mga.
Oh.
Mayroon tayo mga grinder. Sa grinder na na video, boss, magkano ang mga grinder natin?
Yan.
Oh.
four thousand.
four thousand.
Oh.
So ayan, four thousand to grinder to mga guys. So yung maliit na grinder, mga ganun.
seven.
five.
Magkano?
two five.
two five yung mga guys. So mga mayroon to mga uh, grinder na maliit. So mayroon mo siya ng malaki. So but sa Dixon natin boss, magkano ang Dixon natin?
one five.
one five. Yung Dixon ba yung mga one five? Yan, may iba't ibang mga ano dito mga uh, presyuhan dito sa kay boss, no? Update price ito mga welding portable, ay mga mga portable.
So mayroon naman tayo rito mga guys, so mga about ng mga ah, sapatos dito. Yan mga sapatos dito mga ganun. Yan. Yan sa mga taganap ng mga sapatos. So magkano mga per sapatos to, boss? Depende.
Dalawang five, dalawang five, dalawang five.
Ah, dalawang one five, dalawang one five.
Tatlo libo.
So yan. So mga dito sapatos na mga klase lang ito, mga replica to mga yan. Dito lang din sa ano, ah, Evangelista Street sa mga yan. Yan, sa mga sapatos dito. Okay, salamat. Yo, mayroon naman tayong mga laruan dito. So update mga price mo, boss. Update lang natin, boss. Ha?
Oh, sige.
So, magkano mga presyo ng malaki yan, boss? Okay.
Yan, one six yan.
one six yung mga ano, tawag ng mga karakter niya mga guys. So, one six.
Depende sa ano yan.
Yan, sa mga about mga at mga tsuri. So depende sa laki, so one five.
Depende sa laki, magkano presyo yan.
So ito, ito man tong dinosaur na to, boss. Ito man naman. Magkano naman yan?
Ito, five hundred.
five hundred. So highest mga highest price na to. five, highest price five hundred. Yan, ito naman magkano naman yan?
five fifty.
five fifty. Yan, mga laki ng mga dinosaur, ano laki. Yan ba hindi kuryente? Ano, di, di battery? Di battery o ano siya?
Ah, uh, may, may mayroon na siyang battery.
Ah, mayroon na siya yung battery.
Binuksan, pag binuksan mo lang kasi ito, tutunog niya.
Ayan. Ah, yun, tumutunog siya yan mga karakter mga yan.
Tutunog niya. Lahat po yan, mga may battery na yan.
So ito mga ito mga laruan naman ito mga ganito, magkano naman itong binta naman to?
Yan, ang bentahan ko dyan na uh, three fifty.
three fifty.
Uh, battery rin yan.
Oh, yan sa battery lang ito, naka-battery na sa mga about ng mga laruan dito mga siyang mga dito ang karakter yan. Yan, iba't mga ano. Ah, yan.
Yan, may mga karakter, yung mga yan.
Yan, sa mga ganito naman, magkano naman yan?
Ah, pa, halos-halos parehas lang yan sila.
Ah, three fifty lang din ang kadalasan ng karakter. Yan.
Ito si Pokemon lang, two fifty lang.
Pokemon pa magkano yan?
two fifty lang.
two fifty lang. Yan. Mga, ito naman ano, ang tawag ng karakter na no.
Ah, one hundred lang.
one hundred lang mga ganyan. Pero mga, mga ano, bibigit na plastic yan, no? Hindi magaganyan.
May baril din tayo, mga
Oh, yan, mga baril. Hindi totoo, boss, ha?
ay, hindi po no.
<laughs> Ayan, sa mga laruan pala natin to, mayroon din pala.
Ito sa laruan natin to.
Yan. Yun. Yung pala, mayroon pala siyang ilaw-ilaw rin to, no? Ay, may mga nag-ilaw. Wala. Yung. Magkano mga presyohan naman yan?
Ito two eighty lang.
two eighty lang sa mga presyohan dito, mga sa mga ito. Mga pangaregalo sa mga inaanak to, mga anak yung pa lang. So dito sa Evangelista Street, ang daming mga pagpipilian dito mga kap. Ano to? Di battery dito, normal lang. Ah, ano lang.
Ah, ano lang yan, manual.
Ah, wala siyang ano, yan sa mga laruan to. Ito. Magkano na ang presyo ng mga ganyan?
fifty lang.
Ah, one, ah, fifty lang sa mga laruan. Okay, salamat boss ha. So yan si ano. Yun, dito nagkagulo na.